Yung ilang araw na lang magpapasko na pero wala pa kaming Christmas decor sa bahay. So ayan, naisip ko mag-DIY din.
At heto nga ang aking gagamitin. O, ayan ang aking karton, gunting at ballpen. Siyempre, gagamit din ako ng plato dyan. Anong gagawin ko? Siyempre, gagamitin kong panukat na pabilog yan. O, ayan. Tapos, siyempre, gupitin natin yan at sundan natin ang bilog na ganyan. O, iyon lang. Tapos, ito malambot kaya didiskartehan pa natin ng isa. O, ayan, ganyan lang ang gagawin. Napakasimple lang at ididikit ko ng paper tape. O, iyon. Tapos, syempre, yung mga natira dyan, karton, iyon, gugupitin ko ng pahaba, tatansyahin ko lang. O, iyon, ganun lang. Tapos, nung magupit ko na lahat, ito ang gagawin ko. Binawasan ko pa ng konti at saka ko binilog-bilog ng ganyan na parol. Tapos, nilagyan ko ng tape. Do, syempre, parang stick na yan. At ito na nga, nakagawa ko ng 5 dyan. O, iyon. De, ngayon, binutasan ko yung bilog na yan at nilagyan ko ng
Ng pandikit. O, ayan, glue gun nga pala ginamit ko. O, ayan, tinayo ko yung isa at syempre, inislant na natin pa pyramid ang ating gagawing Christmas tree. O, ayan. Tapos nga, nung matapos ako dyan, syempre, lalagyan na natin ng garland dyan. Yan nga pala ang mga gamit kong ginamit dyan ay puro luma na, kaya talagang DIY o sayang naman para hindi ko naman itapon at pwede pa naman. O ayan, niroll ko dyan. O pak, diba? At ang mga bulaklak na yan, matagal na rin yan na aking binili. Kaya ayun, swak na swak, diba? At yung mga Christmas balls, matagal na rin. So ayun, swak na swak sa DIY ko. At yung mga bulaklak dyan ay nilagay ko na lang sa ilalim kasi kinapos ako ng garland. So ayun, marami pa naman ang bulaklak kaya pwedeng idikit sa ilalim. O, diba? Simpleng-simple, talagang DIY yarn. O, ayan na nga. At pagkatapos niyan, may nag-iisa akong Santa Claus dyan. O, ayan na lang pala natira. Dati apat yan. Ayan, nagkabasag lang. So, ayan, may natirang isa. At yung drum na yan, yung drum-drum na yan. Napakatagal na yan. Elementary pa yata anak ko noon. Yung panganay ko ngayon, senior high na. So, ayun na nga, nagdikit na ako ng Christmas balls. At saka, syempre, nilalagay ko na itong Christmas light. O, diba? At ang kulasa ko dyan, tuwan-tuwa sa aming ginawang DIY na Christmas tree. O, ayun. At nung mailagay ko na yung Christmas light, so ayan, pinailaw ko na. O, pak, diba? Ang ganda-ganda naman. Napakasimple. At kahit luma na ang mga ginamit ko dyan, o ayan, maganda pa rin tingnan basta may Christmas light. So ayun na nga, tuwan-tuwa na nga yung kulasa ko dyan. Pinatay niya yung ilaw. At pinatay na nga niya ang ilaw. O ayan ang aking tipid tips na DIY na aking Christmas tree. O ayan, pak, diba? Ang ganda niya. At syempre, yun lang. Maraming salamat.